Hello guys, good afternoon. So andito tayo ngayon sa Naic, Cavite, kung saan matatagpuan ang isang dinadayong resort. Ito yung tinatawag na the tourist farm. Pupuntahan natin at alamin natin kung ano-anong bansa ang meron dito. Let's go!
You remove your face mask na lang.
Oh, so ngayon nandito tayo ngayon sa tinatawag na paano basahin niya?
Santorini.
Yun. Bahala na kayo mag-comment dyan kung ano. Kung alam tawag. Ano tawag niya? Italy? New York.
New York. New York.
Eh, Italy pala papunta ron.
Yes.
So, mamaya Taguig tayo.
<laughs> Ayan, super ganda kaya dinadayo ng mga tao.
Yun lang, yung kasi ba tayo yung ano, yun yung Arab eh. Diba?
So, saan tayo ngayon?
Diba? Italy tayo, Italy.
Italy. So, pabalik tayo.
Gusto ko lang pumunta ng Italy. Kung makikita nyo, yun o. <laughs> Bahay ko yan.
A life worth living is a life with meaning. I'll do what I love till my heart stops beating. I'm feeding this. Got a taste, can't erase bitterness in my face. Work a job every day till your dreams fade away. Like a card, never change, play the game that we say. I need a break. I'm staying strong, need to move on to be what I want. I'll keep dreaming on. I'm staying strong, need to move on to be what I want. I'll keep dreaming on.
Pinapagawa kong bahay. Kung makikita nyo, mga troso pa lang yun, nakahilera sa taas. Inuuna ko pinto. Yan. Inuuna ko pinto. Kahit di pa tapos yung loob, at least may pinto na ako. Importante naman pinto para makalabas, labas-pasok ka. Kailangan may pinto.
Ito yung pinto. Doon yung bahay.
Oo. <laughs> Try mo nga umupo. Basa. Hindi. Wow! Wow, maganda dyan.
Sarap, sarap pag-relax dito. Sulit. Isipin nyo sa halagang ano, sa halagang 220. Sulit. Grabe.
Paano mo nasasabi na sulit, buddy?
Siyempre, sa halagang 220, andun na yung makakapag-swimming ka.
Oh.
May cottage na. Magdala ka lang ng pagkain.
Yes.
Talagang sulit yung isang maghapon mo.
Pwede na rin yan.
Oo. Ang pinakagusto ko rito yung ano, yung bang marami kang bansang mapupuntahan.
At hindi.
Wala kang sapat na pera para pumunta ng abroad. Tourist farm ang sagot diyan. Tourist farm ang sagot.
Yes.
Isipin mo, makakapunta ka ng ano, Italy, Arab, New York, di ba?
Oh.
Egypt.
Oo.
Di ba?
Ayun, pwede mong sakyan yon.
Ngayon, gusto kong patungan yung ano, revolto ng Egypt.
Akyatin mo, akyatin.
Ito yung magiging service niyo kung pupunta kayo sa iba't ibang bansa.
Pwede mong sakyan. Pwede mong subukan, boss.
So ngayon, under maintenance muna siya. So maglalakad na muna tayo ngayon. Kung nakikita mo yung lugar na yun, bago kayo pumasok, syempre, magbabayad muna kayo.
Oh, syempre. Walang sa ngayon, walang libre.
Huwag na kayo manghinayang sa 220 nyo.
<laughs>
Sulit. Hello guys, good afternoon. So andito tayo ngayon sa Singapore. Kung makikita nyo, ayan o. Ayan, nakita nyo? So andito tayo ngayon sa Singapore.
Oo.
Okay na. Tapos na tayo sa Singapore.
Malalim to, kuya? 10 feet?
5 feet po.
Ay, 5 feet. So, malalim na, no? Ayan, naglilinis si kuya. Para sa susunod ulit, merong... Ibig sabihin dyan, malalim.
5.
5 feet.
Kung mababaw, ibig sabihin malalim.
Kita na ba yun?
Ay, kasama yung kalapati, oh.
Greece. Oo, tingnan natin. Wow, tingnan mo, napaka...
Kung napapansin nyo, may kalapati. Sadya talaga andyan yan. So, yun, kung mapapansin nyo, ito yung tower ng
Pare.
Paris. Papakita ko sa inyo. Samahan nyo ako.
Ang mami.
Guto? Guto Paris. Mami. Ah, sige, akyat dito.
Akyatin mo na. Susunod ako. <laughs>
Pupunta tayo sa bansang... Anong bansa ba ito? Punta na lang natin.
Yan ang Mayon Volcano.
Mayon Volcano.
Oo. Nakita niyo yung maliit na simbahan, yan yung ibig sabihin. Nung sumabog yung bulkang volcano, isang simbahan ang natabunan, bali ang natira ng simbahan yung pinakatuktok na lang.
Tuktok ang?
Oh, ayun oh. Ito yung tuktok ng simbahan eh. Yung natabunan, yung sumabog yan.
Oh.
All I want, all I want, me and you, been so long, been so long. Why you keeping me waiting? All I want, all I want, me and you, been so long, been so long. Why you keeping me waiting? Lose trust me, trust me. Lose trust me, trust me.